Ah, yes po, magandang umaga po mga kabarangay. At uh, himay-himayin po natin. <laughs> Ah, ito pong ah, kawalan or kakulangan po ng pondo ng COMELEC para sa halalan sa December one, twenty twenty-five at ang halalan sa twenty twenty-six. At syempre po, bago ang lahat, ang aking paanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, uh, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Kahapon po mga kabarangay ay sumalang na nga po sa uh, budget hearing itong si uh, COMELEC Chairman George Erwin Garcia. At uh, atin pong napag-alaman mga kabarangay na uh, siya po ay uh, hihingi o humihingi po ng karagdagang nine billion pesos kung ang halalan po ay uh, magaganap sa uh, November two, twenty twenty-six. Uh, yan po ay ayon sa kanya uh, dahil po sa pagdami po ng mga bagong uh, botante o rehistradong botante. Uh, ganun din po yung mga magtatrabaho mga kabarangay. Uh, kaya po uh, kailangan po niya ng karagdagang budget. So uh, nine billion pesos po ang kailangan karagdagan kung ang halalan nga po ay uh, sa twenty twenty-six po ng Nobyembre. At tinanong din po siya mga kabarangay uh, na kung sakali na ituloy o matutuloy po ang halalan sa December one, twenty twenty-five ay kung kakayanin din po ba nila. Napakalinaw po ng sagot ni COMELEC Chairman mga kabarangay na sila daw po ay handang-handa at uh, kakayanin po nila. Pero meron po tayong hindi uh, inaasahan uh, na dagdag sa kasagutan po ni uh, COMELEC Chairman. Uh, dahil mulat mula po ay uh, napapanood po natin siya na sinasabing handang-handa po sila. Handang-handa po ang COMELEC uh, kung sakaling matuloy ito nga uh, December one, twenty twenty-five. At uh, hindi po natin siya nariringgan o wala tayong naririnig uh, sa kanya na kung sakali po na December one, uh, twenty twenty-five ang halalan ay magkukulang pa rin ang kanyang budget. Yes po, uh, kulang pa rin po ang kanyang budget ng two point eight billion daw mga kabarangay kung ang halalan ay sa uh, December one, twenty twenty-five. Uh, siya po ay uh, tinanong naman kung uh, sakasakali saan po niya kukunin ito, may mapagkukunan daw po ba siya? Malinaw din po ang kanyang sagot na meron daw po siyang mapagkukunan. Uh, uh, yan po ay kukunin daw sa uh, pondo po ng uh, presidente.
Uh, kagaya po ng uh, ayon sa kanya na ginawa o nangyari uh, noong uh, October twenty twenty-three na ang kakulangan po ng pondo ng halalan ay uh, kinuha po sa budget ng Office of the President. Sa kabilang banda naman po mga kaibigan ay tinanong naman siya kung sakali na ang halalan po ay uh, magaganap sa November two twenty twenty-six ay kung saan po niya kukunin ang budget na nine billion or kung meron daw po ba siya na mapagkukunan. Napakalinaw din po ng sagot ni uh, Comelec Chairman na wala po siyang mapagkukunan mga kabarangay. So uh, dyan po uh, tayo mag-iisip na kung tayo po yung nasa posisyon ay napakadali na po ng uh, sumagot sa mga <laughs> katanungan, hindi po ba? Napakadali po na solusyonan ang problema. Bali, ang uh, lalabas po dito ay uh, two point eight billion versus nine billion po. Kung tayo po sa pamilya ay nagtitipid, napakalaki po ng uh, diferensya ng nine, uh, nine billion uh, kontra po sa uh, two point eight. Parang uh, sa pamilya lang yan mga kabarangay. Kung tayo po ay nagtitipid, hindi pa uh, hindi po ba mas tipid itong two point eight billion kontra uh, dito po sa uh, nine billion? At isa pa po, uh, dito po sa two point eight billion ay meron po palang pagkukunan. Samantalang uh, kung dito po sa karagdagang nine billion ay wala po siyang <laughs> alam na mapagkukunan mga kabarangay. So practically ay uh, dapat uh, alam na natin kung ano ang uh, dapat po na mangyari. Hindi po ba? Uh, subalit hindi po natin uh, hawak ang mga pag-iisip ng uh, mga nanunungkulan natin. Kasi nga, iba po kasi yung pag-iisip ng uh, pansariling interes mga kabarangay. Dahil kung pansariling interes po, <laughs> siyempre, sarili lamang niya ang iisipin niya, ay wala siyang pakialam sa ibang tao. Pero kung uh, pangkaramihan o para sa karamihan, eh napakadali lang ay yung sumunod lamang siya sa uh, kagustuhan ng nakakarami, sa boses ng nakakarami, hindi po ba? Uh, muli po, uh, para po sa kabatiran at kaalaman po ng mga nanonood, ang uh, umiiral pa rin po na batas natin uh, patungkol po sa B S K E ay ito pa rin pong uh, Republic Act one two two three two na nagtatakda po ng halalan sa November two, twenty twenty-six.
At hanggang sa mga sandaling ito po, sa mga oras po na ito, ay wala pa rin po tayong balita, mga kabarangay, kung uh, sumagot na nga po ba yung mga kinaukulan o ang uh, parte ng gobyerno na pinapasagot po ng uh, Supreme Court. Dito nga po sa petisyon ni Attorney Macalintal, at nadagdagan pa ito, kasama din po sila sa pinapasagot uh, sa petitioner po sa pangunguna ng uh, Pangulo ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas. Uh, tapos na po yung ten days, mga kabarangay, na palugit at uh, wala pa rin po tayong balita. Uh, ganun din, ay wala rin tayong balita kung itong, ito po bang uh, petitioner na si uh, Attorney Lo, Romulo Macalintal at ang kanyang mga kasama ay kung sumagot na sa uh, kontra-petisyon naman po ng Liga ng mga Barangay. At uh, may lilinawin lamang po tayo, ano, mga kabarangay. Uh, meron po kasing uh, nagtataka bakit daw itong Liga uh, ng mga Barangay ay hindi po pinasagot doon po sa petisyon ni <laughs> Attorney Macalintal. Uh, para din po sa kabatiran po ng lahat. Uh, ito pong Liga ng mga Barangay ay lumalabas po na parang uh, isang complainant. Yes po, parang complainant at ang respondent po ay itong si Attorney Macalintal nga. Uulitin po natin, nagpetisyon po ng uh, si itong si Attorney Macalintal para ibasura itong R A one two two three two na kinontrapetisyon po ng Liga ng mga Barangay. So ang pinapasagot lamang po, natural ang sasagot dahil ang complainant ay ang Liga at ang respondent po ay yung ito nga na si Attorney Macalintal, ay natural po na uh, siya lamang ang sasagot doon po sa petisyon kontra petisyon. Bakit kasama ang mga kinaukulan or ang gobyerno? Eh natural po sila ang concern dito po sa usaping ito, kaya dapat din lamang silang sumagot at doon po uh, sa petisyon kontra petisyon na inihain nga po ni uh, Christina D., Pangulo ng Liga ng mga Barangay. Uh, patuloy na lamang po tayo mag-aantabay, mga kabarangay. Baka sa mga oras po na ito ay uh, magkakaroon na po ng developments. Uh, baka uh, mailathala na na may uh, sagot na ang uh, gobyerno at ang uh, sumagot na rin kung sakasakali itong si Attorney Macalintal uh, sa petitioner po or sa kontra-petisyon ng Liga ng mga Barangay. Maraming maraming salamat po sa panonood.